Good morning, guys! Good morning, Cyprus! <laughs> Ay, nako. Buhay nga naman. Ngayon, dahil off ko ngayon, guys, pupunta ko ngayon magbabayad ng electric namin kasi baka maputulan kami. Ayan, oh. Sorsico Dos. <laughs> Electric Authority ng Cyprus. 159 yung babayaran namin, guys. Mga nasa, kasi yung 200 is 10,000. Mga 5 to 6,000 siguro to, guys, ang babayaran namin, guys. So, ayan. Bunot muna ako ng pang bus para at least pag naka, ano na ako, may hindi na ako magbubunot sa bag ng, yung bus, guys, is 2 euro and 40 cent. Yan. Eh, baka may 10 cent ako dito. 20. Ayan. 20, 40 cent. 2 euro and 40 cent, guys, yung ano namin. Ah, yung bus. Yan. Ito yung electric. Yan. Mag-lipstick muna tayo, guys. Dito na lang para, ano. <laughs> Hindi na pupunta ng ano. Yan, konting lipstick lang, guys. Tara, guys. Punta na tayo sa bus station. Baka mahuli tayo, hindi tayo makasakay, guys, ng 9 o'clock na bus. Yan, guys, hintay na ako ng bus. Hindi pa siya dumating. Ayan, guys. Nandito na ako. Ayan, guys. <laughs> Dito na ako. Bago ako umuwi, guys, dito kain muna ako sa McDo, guys. Medyo nagugutom na ako. Guys, kain muna tayo, guys. McDonald's. Medyo nagugutom na ako, guys. Bago ako umuwi, guys, kain muna ako.
Sarap. Tapos ako nagbayad ng electric namin. Kaya dito muna ako sa McDonald's bago umuwi. Para pagdating ng bahay, maglilinis na lang ng konti, tapos magluto at saka matulog na lang lahat. Ayan ang buhay pag may off.